Ayun, magandang araw. Chill na chill lang umano, mga kababayan po natin, itong si Congressman Pulong Duterte. Kahit pa sa mga pina-file na kaso umano nitong si Trililing, si Trillanes, mga kababayan po natin. At ang kasong ito na pinail naman ni Trililing, mga kababayan po natin, ay matagal na ito. Kumbaga recycled na ito, basura na ito, ay pinagkukuha pa ni Trillanes para mag-ingay lang po, mga kababayan. So ngayon, nakita na po natin na napakalinaw po kung sino yung mga nasa likod nito para sirain itong mga Duterte at patuloy po na maghahasik ng mga black propaganda. Mga kababayan, nakita nyo ba? Systematic po eh. May kanya-kanya po silang tagasira, depende po kung sino ang tinatarget. Kung si VP Sara, mayroong talagang putak na putak. Kung kay PRRD, kay Senator Bong Go, kay Senator Bato, mayroon din putak na putak doon. Kay Baste at kay Pulong, mayroon din. So, ang parang nakita ko, yung nakatuka sa mga pagpa-file ng kaso, ay walang iba kundi si Trililing. At yung mga kasong ito ay pinagtatawanan ng po ng legal counsel ng mga Duterte dahil paulit-ulit at basura, no? Napakalaki ang ginagastos dito ni Trililing sa totoo lang, mga kababayan po natin. Kaya hindi talaga tayo maniniwala na siya lang ang may pakana nito. So, posible yung may mga matataas pa na politiko o mga ambisyosong tambaluslos na gustong umangat at gustong makakuha ng mas mataas na posisyon sa ating gobyerno. Kaya dahil ang mga Duterte ay tinik sa kanilang lalamunan, abay, kailangan nilang i-eliminate yan. So ito yung kanilang paraan ngayon na nakikita po natin, mga kababayan.
Chill lang si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte sa panibagong hirit sa kanya ni dating Senador Antonio Trillanes. Kasong drug smuggling at graft ang inihain ni Trillanes sa Department of Justice laban kina Congressman Duterte at iba pang mga akusado. Kabilang dyan si Attorney Mans Carpio na asawa ni Vice President Sara Duterte at dating Customs Chief Nicanor Faeldon at iba pang mga personalidad. Bintang ni Trillanes na numero unong kritiko ng pamilya Duterte, sangkot umano sa pagpapapasok ng shabu ang mga akusado noong May 2017 na may halagang 6.4 billion pesos. Pero imbis na pumatol, welcome development raw para kay Cong Pulong ang kaso. Sa kanyang statement ngayong araw, July 31, sinabi niyang mainam na pag-usapan ang isyu sa korte. Di tulad ng hilig gawin ni Trillanes na panay dakdak o banat sa social media laban sa mga Duterte. Tinawag naman ng kongresista si Trillanes na trililing at sundalong kanin. Para sa dating presidential son, walang batayan ang mga bintang ng dating senador. At tahasang panloloko sa publiko ang mga gawa-gawang kaso nito. Tinawag rin ng kongresista na trial by publicity ang ginagawa ni Trillanes sa kanya at sa kanyang pamilya. Sangayon naman si dating Davao City Councilor Danny Dayanghirang sa komento ng Batang Duterte.
Lalo't bahagi sila ng core group noon ni VP Sara sa panahon ng kampanya ng 2022 elections. Para kay Dayanghirang, dismayado ang mga taga-Davao sa sinasapit ngayon ng pamilya Duterte.
So talagang nakakadismaya po kung tutuusin, mga kababayan po natin. Kasi tinanggalan ng security si Vice President Sara, tapos iba't ibang mga allegation naman ang kanilang pinapalabas ngayon. At alam po natin, yung seguridad po ni Vice President Sara ay nakompromiso. Kasi kahit yung CCTV, yung pagpunta nila ng Germany, eh nakakapagtaka eh, bakit nagkaroon po ng access itong ilang mga media at ilang vloggers, mga kababayan po natin. So talagang mayroong nagmamanman, nakasubaybay, nakasunod po kay Vice President Sara na lahat na kanyang galaw ay alam na alam. Kaya nakakatakot po na ang kanyang mga security ay hindi niya kilala, hindi legit at hindi loyal po sa kanya. So hinahanap niya talaga yung security na maging loyal at baka maging espiya naman po kung sakaling ang security niya ay hindi niya po kilala at mga kontrolado po ni Marvel. Samantala, itong kaso na ifinile ni Trillanes laban kay Congressman Pulong ay pinagtatawanan lamang ni Congressman Pulong. At para sa kanya, mas maganda pa nga ito, welcome development kumbaga. At para sa akin din naman, ay mukhang lalong pinapakilala ni Trillanes itong si Congressman Pulong na alam po natin na hindi masyadong kilala ng ibang Pilipino. Ang kanilang kilala talaga ay si VP Sara, PRRD at si Mayor Baste lang. No? Nasubukan po natin yan sa pagsusurvey po natin sa ibang lugar. Ngunit sa paraan na ginagawa ni Trillanes, mga kabayan, nakikita ko po dito, eh baka lalo pang makikilala, eh, lalo pang pinapasikat ni Trillanes itong si Congressman Pulong. At malinaw na yung majority ng ating mga kababayan ay hindi talaga naniniwala sa mga allegation na yan ni Trillanes. Yung mga naniniwala, yung mga alipores din nila, yung tagasunod din nila, na gustong-gusto talaga na talamak yung kalakaran ng illegal na pulburon o droga sa ating bansa. Kaya gusto nilang ma-eliminate na po ito mga Duterte. Dahil nasisira po ang kanilang hanap buhay, particularly po itong mga malalaking sindikato. At ganoon din ha, yung mga rebelde. O, may mga naitag na nga po na umano yung mga rebelde, mga supporter ng rebelde na nandyan sa House of Representatives. No need to mention po yung kanilang pangalan, pero alam niyo naman kung sino-sino ang ating tinutukoy na umano'y mukhang kaisa na ngayon ng administrasyong Marcos sa paninira at pagpapakalat ng black propaganda against po sa mga Duterte. Kayo po mga kababayan po natin, yung mga solid Duterte dyan, hindi po tayo papayag sa ganito. Kaya maging mapagmatyag po tayo at syempre, yung mga pagpapakalat nitong mga fake news ay dapat maitigil na po, mga kababayan po natin. At sana po sumagot agad itong si Congressman Pulong at kung pwede niyang kasuhan itong si Trillanes, mas maganda. Para matuto din po itong si Trillanes, di ba mga kababayan natin? Okay, so yan lang po muna yung ating update. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. This is Kababayan Viral PH.